Gisugdan na ang 20 kaadlaw nga implementasyon sa Tara Basa Tutoring Program dinhi sa Central Visayas. Formal nang gisugdan ang ikaduhang tuig sa implementasyon sa Tara Basa Tutoring Program dinhi sa isla sa Sugbo. Ni Adung Lunes, Mayo 19, dungan nga misugod sa 20 kaadlaw nga sesyon ang napulo sa 11 ka mga local government units ug mulungtad kini hangtod Hunyo 13 niining tuiga apil sa mga LGU nga unang misugod mao ang mga siyudad sa Cebu, Lapu-Lapu, Mandawe, Talisay o Toledo. Ingon man ang mga munisipalidad sa Argao, Balamban, Barili, Malabuyok o Medellin. Ang syudad sa Danao misugod may sa Mayo 21. Tungod sa mas lapad nga implementasyon karong tuiga, gilauman nga makabenepisyo ang tara basa sa 14,120 ka mga individual. Kini naglakip sa 1,224 ka mga tutors, 610 ka mga youth development workers, 6,143 ka mga incoming grade 2 learners, ug 6,143 ka mga ginikanan o guardians. Ang mga sesyon ipahigayon sulod sa 278 ka mga public elementary schools sa Central Visayas. Ang tara, basa, usa ka flagship program ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ug usa ka reformatted educational assistance program alang sa mga college students nga naka-enroll sa mga state or local universities and colleges. Ang tumong ini mao ang paghatag og cash for work opportunities sa mga college students isip tutors o youth development workers samtang mutabang usab sa mga kabataan nga nanginahanglan og giya sa pagbasa ang mga tutors mo ay magtudlo sa pagbasa sa mga incoming grade 2 learners samtang ang mga youth development workers mo pahigayon og nanay tatay teacher sessions para sa mga ginikanan o guardians tudluan sila og mga epektibong pamaagi aron masuportaan ang ilang mga anak sa pagbasa bisan pa man humana ang programa ang mga tutors o youth development workers makadawat og sweldo sulod sa 20 kaadlaw nga serbisyo na equivalent sa 100% sa regional minimum wage rate matag adlaw. Hatagan usab og subsidiya ang mga ginikanan o guardian alang sa ilang partisipasyon sa mga nanay tatay teacher sessions na ilang tambungan. Karung tuiga, misalmot ang duga nga mga partner state and local universities and colleges na naglakip sa Cebu Normal University, Cebu Technological University, lapu City College, Mandawi City College, ug ang Tanisay City College. Alang sa dugang kasayuran, i-like o i-follow ang official social media pages sa DSWD Region 7 o sa DSWD Tara Basa Tutoring Program. Kini si Ojman sa Dapak alang sa DSWD Central Visayas Update.